Iba ang kulam kaysa sa barang. Karamihan sa tao ay akala pareho lang ito. Turuan kita para alam mo ang pagkakaiba ng dalawa. Ang kulam ay gumagamit ng kahoy, halaman, manika at iba pang mga bagay. Ang barang ay gumagamit ng mga hayop o insekto. Kumbaga, ang kulam ay gumagamit ng mga bagay na walang buhay. Ang barang naman ay gumagamit ng mga nilalang na may buhay. Ang kulam at barang ay parehong gumagamit ng dasal, orasyon at mahiwagang kapangyarihan. Pareho din ay gumagamit ng power mula sa kadiliman. Mas karaniwan na e-encounter ang kulam kasi mas mahirap gawin ang barang. Gayunpaman, parehong delikado ang kulam at barang at pwedeng makamatay. Kung may problema ka sa mahiwagang sakit katulad ng kulam, barang at iba pa, PM ka lang para matulungan ka namin. Maraming salamat po at God bless.